Mga kapatid ko kay Kristo, dito po tayo uli sa ating bagong episode sa ating programang Munting Gabay sa Ebanghelyo Ngayon. Ang Ebanghelyo para sa araw na ito mula po ay kay San Juan, Kabanata uno, talata mula forty-three hanggang fifty-one. Ang ating pong natunghayan ngayon na Ebanghelyo ay kadugtong pa rin sa mga nakaraang Ebanghelyo. Ito ay mula sa unang chapter ng Ebanghelyo na sinulat ni San Juan. Nakita niyo po na sa mga unang yugto ng mga pagsasalaysay tungkol sa Ebanghelyo, sa unang chapter, ay ipinakikilala ang ating Panginoong Jesucristo sa mga tao, lalo't higit si Juan Bautista. Nang sinabi niyang, ito ang kordero ng Diyos na mag-aalis ng ating kasalanan, na sobrang taas sa akin, sobrang dakila kaysa akin, na kahit ang kanyang sintas ng kanyang panyapak sa paa ay hindi ko kayang kalagin. So doon pa lamang, makikita natin extraordinary na tao ito na ipapakilala sa atin. Kaya nga po, ayon sa katuruan ng ating simbahan, ang unang chapter ng Ebanghelyo ni San Juan ay ang chapter ng pagpapakilala kay Jesus. Pagpapakilala sa Kanya. Itong chapter na ating tinunghayan ngayon, hindi po lamang na siya ay pinakilala. Nagpakilala na talaga siya. Nagpakilala na. Sa second to the latest na chapter na ating uh, nabanggit dito ay uh, si Andres, na kapatid ni, ni Pedro, ang unang dalawang apostol na kinuha ng ating Panginoong Jesucristo. Nung uh, lumipat mismo si Andres mula sa grupo bilang alagad ni Juan Bautista, lumipat mismo kay Kristo upang sumama na. Ngayon, may panibagong dalawa na apostol na kanyang kinuha. Sino po yon? Si Felipe at si Nathaniel. Si Nathaniel po ay uh, tinatawag din po ng Bartolome. Si Nathaniel ay tinatawag ding Bartolome. So apat na po. Si Felipe ay kababayan din, kalugar din ni Andres at ni Pedro. Ibig sabihin, mga mangingisdan sila. Tabi ng, il- ng lawa sila ng Galilea. So sanay sila Mga gawain sa pangingisda. Sanay silang magtiyaga, sanay silang magpasensya, sanay silang maghintay, sanay silang uh, maghanap ng paraan at pagkakataon at magbasa ng uh, kalikasan, ng mga alapaap ng panahon. Kasi ganoon ang mangingisda. Siguro ito ang isang bagay na hinanap ng Panginoon sa kanila, na malakas ang kanilang discernment, malakas ang kanilang pagbabasa sa mga signs of times. Dito, may kaunting pagdududa muna si Nathaniel, pero nung makausap niya si Kristo at sinabi sa kanya, bago pa man nakausap ka ni Felipe, nakita na kita habang ikaw nasa ilalim ng puno ng igos. Isipin mo, so mga signs ng hindi pangkaraniwang tao. Kaya, kauna-unahang pagkakataon, narinig natin sa naging apostol niya, ikaw ang hari ng Israel. Ikaw ang ipinangako ni Moses at mga naunang propeta. Narito na, dumating ka na. Eh of course, sumama na yung apat sa kanila. Napakahalaga po, napakahalaga na isipin natin na signs of times ang kanilang pinansin. Nagpakita muna, nagpamalas muna ng kaunting uh, extraordinary na kaalaman ang ating Panginoong Kristo bago siya hinangaan at sumama sa kanila. Mayroong resibo na ipinakita kagad bago sumama sa kanila. Sabi nga ng Panginoon eh, kaya ka nga pananampalataya sa akin dahil sinabi ko sa iyo na nandun ka sa puno ng igos bago ko makita ni Felipe. Kaya sinabi niya, pinakita, pinakilala na niya ang kanyang sarili. Nako, mas marami ka pang makikita. Makikita mong bukas ang langit at akyat panaog ang mga anghel kung saan nandoon yung anak ng Diyos, anak ng tao, nandun. Ibig sabihin, ibig sabihin ay sa kanyang mga gawain mula nang siya nagsimula ng ministeryo hanggang sa natapos ang kanyang misyon sa buhay dito sa lupa. Ang mga anghel akyat panaog kung saan siya nandoon upang umalalay, upang magsaayos, upang magsagawa ng nais niyang isagawa ayon sa patnubay, ayon sa uh, approval ng Ama.
Pakita na si Kristo po ay tunay na tao nung nandito siya sa lupa bilang tao. Hindi siya makakagawa na sa kanyang sariling pamamaraan at paraan kung siya lamang po. Pero dahilan sa tulong, gabay, alalay ng mga anghel na tumutulong sa kanya, na akyat panaog mula sa langit kung saan nandoon ang anak ng tao na sasagawa niya ito. Upang ipakita sa mga tao na tunay nga po na sugo ng nag-iisang Diyos na si Yahweh, si Kristo na sumama sa atin dito sa lupa para sa tanging hangarin para tayo magkaroon ng kaligtasan. Ano ang aral na makikita natin dito? Siguro, yung calling, si Andres, si Pedro, niyaya ni Kristo, halika, tingnan ninyo, tingnan ninyo, sumama kayo, tingnan niyo ang bahay ko. Calling. Ngayon naman, si Felipe at saka Nathaniel, tinawag din, halika, magtrabaho ka sa akin. Ano ibig sabihin nun? Ang Diyos po, dahil sa kanyang paghahangad na may pamalas ang malasakit, awa, habag at pagmamahal sa atin lahat, may kanya-kanya tayong calling. May kanya-kanya tayong calling. May mga taong hindi makapag-asawa, ang tawag doon, single blessedness. Ang iba, nagpapare. Ang iba, nanatiling walang asawa. At nagkakahanap sila ng kasiyahan, ng kaligayahan, kahit siya ay nag-isa lang. May ibang pamamaraan. Hindi mo masabing ikaw ay nasa iyo na lahat ang kasiyahan. Iba't ibang pamamaraan na ginagawa ng ating Panginoong Kristo para maging masaya ang tao ano man ang kalagayan mo. Meron naman calling na mag-asawa. At hindi lang mag-asawa, magkaanak. Calling mo yon. Iba't ibang propesyon, iba't ibang bokasyon, iba't ibang trabaho, iba't ibang gawain. Calling yun, galing sa Diyos. Binigay sa atin na pagkakataon upang magamit natin ang talento na binigay sa atin. Upang magamit natin ang anumang bunga ng banal na Espiritu pag ito po ay nasa atin na. Iba-iba. Iba-iba. Kaya nga sabi po ng uh, ni San Pablo, parang katawan ng tao. Mayroong mga kamay, may mga paa, may mata, may tenga, Mayroong siko, mayroong ilong, lahat ng parte ng katawan natin mayroong gawain. Hindi ba pwede lahat ilong? Hindi pwede lahat bibig. Kaya sa ating buhay, hindi pwede lahat mayaman. Hindi pwede lahat mahirap. Hindi pwede lahat may pera. Hindi lahat pwede ay teacher, lawyer, karpentero, basurero, naglilinis sa kalsada. Hindi lahat. Hindi pare-pareho. Iba-iba ang calling. Pero sa isang layunin, supposed to be, na magsilbi. Magsilbi sa dapat mapagsilbihan, may bayad o wala, nasa atin yon. Pero dapat, ang kabuuan ng ating gagawin ayon sa calling ng Diyos sa atin ay ito ba na aking ginagawa? Ito ba na aking profesyon? Ito ba na pagkaabogado ko? Ito ba na pagka-driver ko? Ito ba na pagkalasinggo ko? Ito ba ay ginagawa kong pag-aasawa ko? Ito ba ang pagiging pare ko? Ay mapapalapit ba ako sa Diyos? O mapapalayo? Ito ba nabigay sa akin ng Diyos? Kasi isipin mo naman, may mga taong dispalinghado, mga person with disabilities. Pero wag mong titingnan sila sa disabilities. Dahilan sa ang Diyos magbibigay sa kanila ng ibang pamamaraan upang makita ng mga tao o magawa niyang isang bagay na extraordinarily siya lang makakagawa at hindi nagagawa ng kompleto. Sabi mo, mayroon substitution. Bagay na hindi mo magamit, mayroong ipapalit ang Diyos para sa ibang paraan, ganon din ang resulta. Nakita niyo po, mayroon niya sa amin eh, doon sa Samar. Talagang pag naglalakad yun, nakaupo, gapang. Kamay lang niya dalawa ang gumagalaw. Pero ang galing, sumakay ng kalabaw at magpatakbo ng kalabaw. Hindi nahuhulog. Hindi nahuhulog. Mula lang baywang hanggang taas ang kanyang nagagalaw. Mula baba hanggang mula sa baywang pababa, maliliit ang paa. Hindi siya nahuhulog sa kalabaw kahit magpatakbo ng mabilis.
Pero kami, kumplito, kaunting galaw ng kalabaw, hulog kami. Kasi, binigay sa kanyang buong katawan na natitira na malakas ang balanse. Sa amin, umaasa kami ng mula sa puwit pababa, nakikilos sa balanse namin. Sa kanya, mula sa baywang pataas ang kanyang balanse. Nakita niyo po yung mga bulag. Yung mga bulag. Pero bakit nakakalakad? Nakatsiro nga paminsan-minsan eh. Ano ang gamit? Tenga. Mas lumalakas sa kanilang pandinig kasi kulang siya sa paningin. Nakita niyo po. Nakita niyo yung mga bulag mula pinanganak bulag. Pero ang galing magitara. Sino nagturo sa kanila? Sige nga, maaaring tinuruan sila na hindi naman nila nakita kung sino nagtuturo, paano sila tinuruan. Pero ang galing, magaling magtipa. Memorization, pwede. Dahil sa yung mga kanta, napaparinggan nila. Yun. Nagagaya nila. Pero yung magtipa sa gitara, minsan, piano pa. Isipin mo, ano ang mang calling ibibigay sa atin? Ang mahalaga, ito ba na ginagawa ko? Ito bang profession ko ay magpapalapit sa akin sa kalooban ng Diyos o magpapalayo sa akin sa Kanya? Dahil pag ako yumaman at uh, hindi ko na kailangan ang tulong dahil marami na akong bagay na gusto ko na sa akin na, ang Diyos hindi na priority sa buhay mo. Masaya ka na eh. Sabi nga ng isang pare, kaya mo lang maalala ang Diyos, humingi ng kanyang tulong kapag ikaw nasa problema. Pag malungkot ka, may kilala kang Diyos. Pero pag ikaw masaya, marami kang pera, saka na ang Diyos. Kaya isipin po natin, bawat isa sa atin may calling. Expectedly, inaasahan ng Diyos na ang talento, ang kaalaman binigay sa atin, ang pagkakataon na binigay sa atin upang tayo matuto sa ilang bagay, ay magagamit natin upang mapalapit sa kanyang kalooban.